Hello, what's up mga dear? So for today, we are going to Ubito. So ayun, alam niyo, it's summer here at the Philippines. So ayun, we are going to Ubito para mag-relapse. Mag-relapse? Hindi, para mag magpahinga ang peg. So ayun, for today's po, um, ato may mga kasama tayo para maligo sa ilog. Maliligo or kakain? It will depends on our mind. So ayun na nga po, kita-kita ninyo, um, um, dala-dala namin ang aming mga pagkain. Mga pagkain? Delulu. Charot. Ayan na nga po, um, we are going to um, transfer on another boat. Hindi. Balsa. Charot. As you can see, we bring a lot of foods. A lot of foods. Eme. Diyos ko, a lot of foods. Wala nga kami pang bayad sa rent. Kinuripot pa namin yung may-ari. Eme. Ayan na nga po. So, ayun. Um, naglalakad na kami. Papunta kami dun sa nirent namin. Nirent? Nirent or inutakan? Charot lang po. Eme lang yan ha. So, ayan na nga po, as you can see, medyo kinakabahan kami kasi nga baka daw lumubog. Baka daw lumubog. Eme, puro kawayan na yun. Lulubog pa. Matataba ba tayo? Hindi. So, ayun na nga, nakatransfer na tayo dito sa balsa. As you can see, tinutulungan na po ni Masarap ng Lupaw yung mga kasama namin to buhatin ang kanilang mga dala. So, as you can see, puro, puro walang kwenta yung dala namin, puro bag. And ayan na nga po, um, nag-aayos na kami ng mga gamit namin para sa aming um, darating na kainan, kainan. So as you can see, ayun na nga po, tinutulak ko na yung balsa para po pumunta kami sa gitna. Siyempre, hindi ko pa alam kung paano siya itulak sa una. So ayan, medyo umiikot kami. Ginawa kong three sixty ang balsa kasi nga hindi ko pa alam kung paano siya ipagalaw or patakbuhin. So ayan na nga po, natutunan ko na siya kung paano siya pagalawin. So ayan, medyo nasa kalagitnaan na kami ng ilog. Kalagitnaan ng ilog. As you can see, may bisita kami. Yung dalawa naming best friend. Ayun, nagsama sila, eme. So ayun na nga po, bumalik na naman kami dito sa gilid. And ayun, nakikita nyo kumakain na kami. And of course, andyan yung bisita namin, yung isa namin B F F, kasi hindi siya pumunta. Sumama. Ayun, ayun na nga. Ah, ayun, natutunan ko na nga kung paano siya laruin, laruin, itulak yung balsa sa gitna ng karagatan, ilog. And then, of course, after namin kumain ulit, ayan, we are going to prepare for our merienda. Merienda daw. <laughs> So, ayun na nga po, um, nagpe-prepare na kami ng merienda para sa aming hapunan. Hapunan, eh, may ayun. As you can see, may mangga at saka yung squid ball ba yun? Hindi ako, squid ball, squid ball, fish ball, <laughs> ano ba yun? Ayun. So, as you can see guys, ayan, nagmamadali sila kung paano magbalat ng mangga. So, super lalaki po ng mangga. So, as you can see, ayan na naman si Bating. Anto, nagpapasarap na naman siya. Kemi lang po, hindi siya masarap, ha? Remember that, guy. So, ayun, nakita natin si ate girl, yung nagtut- tinutulak niya yung balsa. Sabi ko, kaya niya yan. Go, go, go. Okay na to. Go, go, go.
As you can see guys, after namin kumain, yan na nga po, naligo na kami sa gitna ng ilog. Hindi naman siya gaano kalalim. Um, parang um, hagang kuwan ko lang siya, bewang siya. As you can see, ayan, basang-basa na ang mga above na yan. So ayan, kita-kita naman yung view ninyo. Medyo okay naman siya. Ayan, medyo harang-harang lang talaga sa mga camera yung mga bullshit na yan. Eme. <laughs> So ayan, hanggang dito na lang muna ang ating video. Thank you so much for watching.